Nakita nyo yan? Nakita nyo yung mga styling? Ako ang gumawa niyan. Kasi nga, matalino ako. Charing. Charing lang.
I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
Hello, good morning! So, sobrang aga ng pasok ko. Alas sais ng umaga. So, kasi may changes sa store para may gagawin about electricity. So, kailangan kong pumasok kasi walang magbubukas ng tindahan. Ano na, six na pero madilim pa. So, ganito pag winter dito. Sobrang tagal ng liwanag. Actually, late na ako. Kasi magbabas lang tayo para tipidara ng bahagya. O, diba? Diyos ko. See you later.
At by this time nga, nakasakay na ako ng bus. So, eto yung araw-araw kong tinatahak at binabiyahe sa disyertong ito. So, medyo maliwanag na nga at hindi pa traffic. So, eto nga, tuwang-tuwa nga si mamang driver kasi nga, meron nga siyang pasahero na napakaganda at napakasikip. So, eto nga, approaching na tayo sa Muscat Mall. Eto yung mall na pinagtatrabahuhan ko, which is hindi siya masyadong matao, pero yung mall, sobrang ganda, sobrang quality ng pagkakagawa. So, eto lang yung problema, kailangan kong tumawid sa kalsada.
So, ayun, nandito na tayo. Ito yung mall. So, nakatawid tayo sa buwis buhay na ano. Ayan yung kalsada. Wala kasing choice, walang overpass. So, doon ka lang talaga tatawid. So, ayan, may araw na. So, see you later! So, pasok na tayo. Oh my God, hindi pa siya bukas. Punta tayo sa elevator. So, dito tayo sa elevator. Kasi kailangan na natin mag-punch in. Malilate na tayo. So, sana. Ayan. So, nandito tayo sa elevator kin number two. Push the button. So, sana, ayan. And then, ground floor. So, flexibility yung elevator. Kasi sa deliveries to. Ayan.
So, eto nga pala yung shop na hinahandle ko. It's R and B. So, hindi pa masyadong kita yung logo. So, eto siya. Ito yung pinakamalaking shop dito sa mall. So, ayan. R and B. Pangmayaman. <laughs> Charis. Ayan, bumubukas na siya. So, eto yung ano, daily routine. Ito yung trabaho ko every day. Every single fucking day. Char. After that, of course, you have to open, open. <laughs> Ayan, click. And then, charan! Ayan, may light na tayo. Alam nyo guys, meron ditong aswang. The last time, pagbuhay ko ng ilaw sa loob, bakit parang may tumutulak sa akin? Tapos nagtatakbo ako sa labas, tapos tumawag ako ng guard. Sabi ko, mag-isa lang naman ako sa loob, pero may tumulak sa akin. Kaya, sabi ko, huwag na nilang patayin ang ilaw, Chinemberlu. So, ang laki ng store. Eto. So, syempre, kaya hindi na nila pinapatay yung ilawar. So, ito yung office na makalat. And of course, punch in, punch in.
Thank you.
Mm, thank you daw. And of course, so yung kailangan nyo lang gawin, mag-send ng mail every morning and control, alt, delete. Charing, charing lang. Control, alt, delete. So, tapos na. So, yung trabaho ko, dapat matalino ka. Dapat hindi ka bobo. Charing. So, see you. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na pag binubuksan ko nung nakaraan, ano, so madami to. Lahat sa system, sa system Bisaya, sa system, sa system. So, ito dapat bubuhayin mo lahat. Sa ano yan, sa system, sa mga computer and everything. Siyempre, kailangan mo ding buhayin yung A C. So, yung A C hindi nila pinatay kagabi. So, malawak yung tindahan namin. So, lahat to hinahandle ko all by myself. Pero may katulong naman ako this time. So, ito yung kids department. Nakikita nyo. Nakikita nyo ba yan? Kung napakalaki niyan. O, di ba? Kids department. Tapos this time, ito naman ladies department. Di ba? Medyo makalat pa. Ang dami niyan hanggang dulo. Ladies department. So, ayan. Yun ang mga collections, Kimberlu. After ng ladies department, of course, meron tayong eto, sleepwear. Ayan, nakita nyo naman yung mga mannequin. So, sleepwear na yan. And then, accessories like bags, shoes, kinemarut, and everything. And then after that, ayan, men's department hanggang dulo. Ito naman yung mga men's department Kinemberlu. So, sobrang dami, sobrang hirap. So, lahat yan, Kailangan mong gawin. Ikaw ang mag-i-stylizing, stylizing, mag-i-style and everything. Ito naman yung mga homes. Ikaw din ang magdi-display. Ang kalat. Ang kalat niya kasi nga sale kami guys. Mga accessories, kay Number Lou. Ayan, nabuhay ko na yung, yung ano, L E D. Ito naman yung mga beauty product kay Number Lou. Ayan. Ito yung mga beauty product and everything. Mga binigay ko, mga Moritability lang. Charing. Char lang. Nakwento ko lang. Bye! So, ayan, pagkadating mo sa store, of course, floor walk, you have to check everything. Trabaho yun ng V M. Yung mga windows, kung nasa proper alignment yung mga mannequin, okay pa ba yung mga damit, with price point, yung mga blocking, yung mga kalat-kalat, mga basura. So, it's part of your job. So, may malaki kaming L E D. Kasi nga, pangmayaman. Kagaya nun, yung bag niya nalaglag na. So, you have to fix it. So, kailangan, kailangan magaling ka at maganda ka. Charing. Nakita nyo yan? Nakita nyo yung mga styling? Ako ang gumawa niyan. Kasi nga, matalino ako. Charing. Charing lang. So, syempre, outfit check! So, this is our outfit for today's. So, hindi pa ako nakakapag-makeup ng bahagya R. So, simple-simple, babaihan-babaihan. Ganyan lang ang atake for today's video. Later, magli-lipstick ng bahagya R. Char!